Hi guys! Good morning sa ating lahat. Ito naman tayo guys, magpapakain naman tayo ng ating mga baby guys. Ayan po. Kain naman sila guys ng pang morning. Ayan po. Uunahin natin ang ating mga girl. Ito guys, para sa kanila guys. Dadalhin ko na doon sa Ayan. Hintay kayo anak. Mag-good morning muna kayo. Good morning guys. Sige na anak. Ayan po. Ito sa iyo, Micaela. Ito sa iyo, Heso. Ayan po. Kumakain na yung dalawa kong ala anak. Ano to? Ikay. Oh my God. Ayan po, kumakain na po sila. Yung aking dalawang babae, guys. Ito naman po. Ayan. Tuwang-tuwa si Toy Toy, guys. Kasi kakain na daw siya, guys. Maghintay kayo, anak ko, ah. Ay, papakainin ko kayo. Wait lang. Grabe naman. Ayan po, guys. Magpapakain tayo ng ating mga baby. Na-excited na po sila na kakain, guys. Akala mo, napakasarap ng pagkain, guys. Ito kay Toy Toy, guys. Wait lang, nak. Ano ba yan? Hindi makapaghintay. Pakainin ko kayo. Ayan po. Ay, kay Enzo pa pala. Ito kay Enzo, guys. Ayan po. Saglit lang, anak. Parang si Macdo eh, kaunti yung kakainin. Guys. Ay.
Wait kayo na. Tingnan nyo guys. So, ayan sila guys. Talon-talon na si Tuy Tuy guys. <laughs> Wait kayo na. Ah, grabe naman kayo. Wait. Ayan po guys. Excited po yung dalawa. Si Amir at saka si Tuy Tuy guys. Ayan. Maghintay kayo anak ko. Ayun si Abby guys. Ayan po. Halika na Enzo. Yeah. Ayan po. Kakain na si Enzo. Ito kay Tuy Tuy oh. Ito na anak. Abi! Ito guys, kay Abi at saka Amir. Good morning, good morning sa ating lahat. Ulit, mga guys. Ano ba yan, Amir? Si Macdo naman po guys, ang aking... Dito ka anak, saan ka? Dito ka na lang. Dito ka. Ayan po guys. Kain na po si Macdo. Ayan, kumakain ng aking mga baby guys. Ayan po. Si Enzo. Si Toy Toy. Hello anak, sabi mo. Hello guys, ika. Ayan po. Dito tayo kila Amir at saka kay Abby guys. Ayan po. Ayan, kumakain na si Amir. Si Abby. Yung mga mingming ko guys, tapos na po sila guys. Kaya tingnan nyo guys, tahimik po sila. Ayan po guys. Ayan. Umiinom si Milky. Ayun po. Tapos na yan po sila guys. Kumain yung aking mga mingming. Titignan ko yung mga dalawa kong babae guys. Nagdilig ako kasi guys ng aking mga halaman kaya basa dito sa sahig namin. Ay, tapos na po sila guys ng aking mga baby girl. Ayan po sila guys. Mag-hello kayo nak. Good morning mga guys. Sige na anak. Good morning mga guys. Ayan po si Heso. Ito po si Micaela ko. Ayan po, ginupitan ko po yung aking mga baby na yan. <laughs> Para pag ano naman ng Pasko guys. Ayan po, fresh sila. Maganda silang tignan. Ayan po. Mag-hello ka, Micaela. Hello guys. Good morning. Hello guys. Hanggang dito na lang aking Ang aking video, guys. Ayan po. Ayan, sinimot pa ni Toy Toy. Ayun, si Abi. Pumunta sa kainan ni Toy Toy, guys. Ito si Enzo, tapos na, guys. Ito, halika na. Mamaya ko na po, guys, ibaba si Enzo. Ito yung aking Ensong bulag, guys. Ayan. Apo. Hello, guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Huwag sana pong kalimutan na mag-subscribe sa aming maliit na channel. God bless you all. I love you. Bye-bye.